Kapag dumating ang sakuna o aksidente, ilang minuto lang ang pagitan ng buhay at kamatayan. Minsan, isang simpleng pagkakaantala ay maaaring magdulot ng pagkawala ng buhay. Kaya, mahalagang tanong ang ating tatalakayin ngayon. Paano makatutulong ang teknolohiya para masagip ang buhay? Sa episode na ito, samahan natin muli si Diego na tuklasin ang Project Signal, isang inobasyong gawa ng mga Pilipino para sa mga Pilipino na naglalayong gawing mas mabilis at mas ligtas ang ating pagtugon sa oras ng panganib.
Sa ating bansa, hindi na bago ang hamon ng kalamidad, aksidente at mga biglaang emergency sa kalusugan. Pero dito sa President Roxas Capiz, unti-unting nagbabago ang takbo ng pagtugon. Dito, ipinatupad ang Project Signal, isang sistemang dinisenyo upang maiparating agad ang tawag ng saklolo at matiyak na ang tulong ay dumarating sa tamang oras at sa tamang lugar. Pero paano nga ba nabuo ang proyektong ito? Alamin natin mula mismo sa mga eksperto ng D O S T Region six.
Uh, first and foremost, yung signal, sir, mismo, in my head, syempre signal ang nasa isip natin is, uh, let's say, para makareceive ka ng email, makareceive ka ng text, ng message.
Ah,
Dito sa context ng D O S T, ano ba yung signal, sir? Paano ba siya nag-start? And acronym ba to or does it pertain really to a signal?
yes, ah, thank you, Sir Jegs. No? So basically, yung signal natin is ah, parang you're giving an input or parang nagbibigay ka nga, yung, yun nga, ng signal or parang ah, message, parang ganun siya, bigla ka lang ano.
Mm-hmm.
But it's actually an acronym nyo. It's a Strategic Incident uh, Georeference for Nationwide Alertness. It will work as parang meron tayong mobile users na may incident uh, reporter, then i-message niya or i-plot niya yung incident na yun, yung pangyayari.
Mm-hmm.
And on the other side ng interface natin, meron tayong uh, gamit for the local government units or national government agencies, which is the E O C or ang para sa emergency operation centers nila, wherein doon nakikita kaagad or napaplot yung binigay mong incident. So basically, yun yung parang basic mechanics ng signal natin.
So, sir, yung mismong nagbibigay ng signal are common everyday Filipinos or parang meron talagang designated na tao? Or, or pwedeng-pwedeng kahit sino?
Yes, good.
Uh, for now, sir, is uh, hindi siya pwedeng na kahit sino lang.
Ah, okay, okay.
So, ang ginagawa natin is uh, the L G Us or the national government agencies na may E O C accounts, sila po ang nag-identify kung sino lang yung pwede mag-report. So, we call them uh, incident reporters. Yung reason natin po nito is so that yung mga reports na tinatanggap ng system natin for now is already validated and galing sa trusted na na person.
Mm-hmm. Ah, okay.
So, kaya kasi pag kahit sino lang, baka i-prank pa tayo.
Mm-hmm. Yes, sir. Tama, tama.
So, we waste resources on validating pa.
Mm-hmm.
And of course, precious time, especially if it's an emergency.
Mm-hmm. Yung mga tao na yun, sir, sino, sino at nasaan sila? Kasi, sir, syempre, yung accidents nga eh, sir. You never know when, how, or at any time pwede siyang mangyari.
Ah. Mm-hmm. Mm. Ah. So, uh, ideally, yung system natin is dapat si L G U is mag-assign doon sa uh, barangays talaga natin.
Ah, okay. So, sa barangay level, sir, nandun na sila.
Oo. Oo, barangay level dapat supposedly or kung saan man dapat yung may trusted sila or may reach sila so that uh, yun yung mga responsible na mag-report po doon sa atin.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
But for now, uh, ginagamit yung system natin as a data logger nila or parang encoding lang muna so that pag na, na natanggap silang report, that's the time pala ngayon na pinaplot nila. Parang hindi pa siya ginagawa as intended doon sa use niya talaga.
Mm-hmm. Yes. Paano muna, sir, na, na-conceptualize to make signal? Is, was there an incident?
Okay.
Was there a, a calamity na talagang, you know, uh, na-devastate yung Roxas?
Mm. Ah.
Paano ba siya, sir, na ano?
Okay, good question. So, before I was the assistant uh, provincial director in Capiz, I was the head ng uh, Disaster Risk Reduction Unit of our office.
Kaya pala, sir. Okay, okay.
So, one reason why I was uh, the one designated din na mag-attend sa mga R D R M C meetings, uh, pumupunta ng mga L G Us, yung close contact ko talaga is yung mga D R M officers natin and of course, ang mga responders din. And uh, sa mga meetings na yun, basically, na, nakikita mo na uh, okay, nadidelay yung report, alam mo, then at, at the side na ng mga D R M din natin, di, yun din yung plight nila na yung mahirap uh, magkalap ng mga data, co-consolidate, summarize, submit, then may layers pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So from the municipal to province, then uh, so matagal.
Mm-hmm. Matagal, sir, yung information dumating.
And even uh, reaching sa national level, where in three days after, hindi pa nakapag-declare ng uh, state of calamity.
Mm-hmm.
So parang yun yung mga gaps na nakikita namin before na dapat natin how to hasten o ma-address yon.
Ma-address. Mm-hmm.
So that's one reason why.
Mm-hmm.
And at the same time, yung isa pa is yung platform is ng ating mga reporting, way of reporting is wala siya. So mayroong social media, may mayroong logbook, walang ano.
Ah, walang i-, walang isa lang talaga, sir, na way of communicating.
Oo, so yung iba email, message, yung social media.
Wow. Oo.
So, oo.
Medyo kalat, sir, no?
Pag as a D R M later, halimbawa, anong nangyari sa ganitong event or incident natin?
Mm-hmm.
So, mahirap siyang mag-assess later for post-processing ng D R M or mga responses niyo so that you can supposedly strategize uh, what went wrong, what went good, parang so that you can improve yung you know, response after, and eh, even siguro doon sa strategy wherein you can uh, prevent further damages uh, sa future.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, your response. Mm-hmm. Tama. Mm-hmm.
It's basically marami ka magagawa if you have uh, data. So at the end then, you have data-driven action.
Mm-hmm.
So pero parang may basis ka talaga.
Tama. Mm-hmm.
Hindi siya na parang haka-haka lang or parang ito yung feelings ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parang although ginagamit din natin minsan, no?
Mm-hmm.
But uh, at the end of the kailangan may may proof ka na eh, ah, ito, maraming accident ito, we have to do something.
Mm-hmm.
Parang ganon siya.
So basically, sir, you're uh, bridging the gap between, unang-una yung sinabi niyo, yung time. Time na, na yung news, yung accident nangyari, and then for us to decide ano bang kailangan natin gawin, anong response, and then yung post nun is to make data-driven decisions that would prevent yung future accidents sa ganon.
Yes. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Ah, yes. Yes, correct. Yes.
Yun yung isa, sir.
Yes.
And I, I think ganda rin nung uh, isang thrust ng signal, sir, na magkaroon ng database nga.
Yes.
Na hindi ko, actually, sir, ngayon ko lang narinig, yung mismong disaster risk, wala silang isang network where they get their own news of accidents or incidents uh, in an area or in a region.
Yes. Aha. Aha.
Sa ilalim ng Project Signal, hindi lang isang uri ng insidente ang nababantayan. Kasama dito ang pagmonitor ng baha, landslide, sunog, mga aksidenteng pangkalsada at mga daang hindi nadadaanan. Hindi lang nito napapabilis ang pagresponde. Natutulungan din tayong maintindihan kung ano talaga ang sanhi ng mga pangyayari. Kaya hindi nasasayang ang oras at resources. Sa ating pagbabalik, silipin naman natin ang karanasan ng mga mismong nasa frontline ng pagliligtas. Sa bawat tawag ng saklolo, oras ang kalaban ng mga responder. Kaya't para sa kanila, napakahalaga ng isang teknolohiyang nagtuturo agad kung saan may nangangailangan ng tulong. Alamin natin kung paano nagbago ang kanilang trabaho at ang buhay ng mga tao dahil sa Project Signal. Makakausap natin mismo ang hepe ng L D R R M O ng President Roxas na si Sir Earl Burgos.
In a typical response, sir, uh, what do you usually do?
Lahat namin ng training.
Ano yung proseso ng pagresponde?
At first, nire-receive yung tawag galing sa caller natin sa ground, and then may tinatanong kami, may kinukuha kami ng mga detalye such as saan nangyari, anong nangyari, ilan yung pasyente, ano yung mga vehicle na involved, ilan yung pasyente, yung mga ganyan. Then, dinidispatch namin yung ambulansya.
Yes, sir.
Pagdating sa ground, yun, nag-safety uh, muna ng scene natin, ng area. Then, uh, nagmamanage kami ng pasyente kahit kung mga motor vehicle crash man yan or fall, hacking, stabbing, lahat ng type of emergency, sir, nirespondihan natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Including na po yung sa disasters and calamities natin.
Mm-hmm.
Then after which, pag nakuha namin yung mga details, kahit kung sino pa yung tumawag, sir, kinukuha pa namin yung pangalan. Kasi pagdating sa ground, hinahanap namin yung caller.
Yes, sir.
Kasi doon kami nagko-coordinate kung ano yung nangyari, ano yung nakita niya.
Pero paano, sir, kung nangyari, syempre, pag flash flood, hindi natin na-expect, di ba, na kung gaano kataas.
Uh,
Paano kung yung communication, kasi well, ang isang hirap doon, walang kuryente, walang linya ng kuryente, pa-, walang signal. So how do you, how do you find them? How do you get to their places?
ang pinakauna na ginagawa namin is nagko-coordinate kami sa barangay. Si barangay, uh, meron tayong mga barangay tanod or B P A T na may mga radyo na connected sa amin. Centralized po yung communication natin. Anybody, any barangay can have our frequency dito sa radio.
Mm.
So yan lang po. Pag na wala na yung cell sites, yung mga networks natin, radio kami, baba sa radio.
Radio. So yung pala, sir, speed ng information to get to you about yung situation is basically life and death.
Yes.
O, kasi parang medyo mahirap, no? Kung wala ng communication, pupunta kayo, get the info, babalik, ayusin, babalik ulit.
Oo. Mahirap, mahirap. Yes, sir. Yes, sir.
Sayang yung time, sir.
Yes.
Paano po nagsimula muna yung collaboration ninyo with the Department of Science and Technology?
Si D O S T, um, dati, we, we, before pa siya nag-launch sa province of Capiz, may mga initial talk, then may mga pilot testing, mga ganyan-ganyan. Then until later on na, na full-blown na talaga yung Project Signal, doon na po siya ni-launch. Si Project Signal nag-start din as, yun, maliit pa lang siya, limited pa lang yung users niya, D R R Ms pa lang, hanggang ngayon na down to the grassroots na siya. I got actually very excited at first, no, na aba ko maganda to kasi with the use of the technology, mas mapabilis natin yung response time namin, which is yun yung pinaka-target natin talaga. Nung time na nag-tap na, no, ng ano na, tabletop na, tsaka nag-usap-usap na, doon pa mas na parang nabigyan talaga, sir, ng buhay yung Project Signal, na at least si nag, nagkonsulta din sila sa mga local, sa D R R M, bago nabuo lahat-lahat yung mga ano nila.
Mm-hmm. Yes, sir.
So, uh, for us na mga D R M, mas maganda yung ganyang proseso, sir, na nagkukonsulta din sila from our level.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, isang kagandahan ng, ng feature ng Project Signal kasi is the picture, yung docu-, yung, yung photos, yung documentation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Documentation, sir. Oo.
Kasi sa amin dito sa D R M, kailangan din namin yung photos na ina-attach namin minsan sa report. Gaano ba kalaki yung damage, gaano ba Tragic yung nangyari sa isang area. So with that na feature, uh, mas na nagagamit namin dito sa level namin, sir.
Mm-hmm.
Kasi yung kagandahan sa Project Signal is ma-filter natin yung prank callers. Isa yun.
Yes. Kamusta naman, sir, yung pagtanggap ng mga L G Us dito sa panibagong sistema na to?
Sa level ni L G U, for me, uh, mas efficient talaga. Mas mabilis kami nakakatakbo. Mas kumpleto yung data na nakukuha namin from the ground. Dati, tawag lang, pangalan, ilang pasyente, ganun lang. Sa ngayon, pwede na mag-encode ng picture, maglagay ng picture.
Mm-hmm.
Pwede na lahat na kung anong sabihin ng reporter natin from the ground, andun na lahat naka-database. So, magandang tulong yan, especially to the government natin na uh, real time. Eh. Isang, isang bagay dyan is real time po yung reporting.
Mm-hmm. Yes.
Tsaka bilang responder din, uh, since wala pa tayong dispatch system dito talagang in place sa government ng Philippines natin, no? So isang pwede din natin i-attach yung Project Signal sa mga D R R Ms. Pag nag-report, pumasok sa amin, then we can dispatch through tablet or through any mod, mo, module na gamitin natin sa mga ambulance services natin.
Mm-hmm.
Even the fire, even the police, even our lahat.
Yes. Lahat. Mm-hmm.
Lahat ng frontline services natin, pwede natin siya i-tap doon or i-connect, connect na lahat.
Mm-hmm.
So Project Signal is just one thing. Then later on, pag sinuportahan na ni national government ito through D O S T, mas malaking bagay ito na ma-, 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 mangyari sa Project Signal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dati, kapag hindi alam ang eksaktong lokasyon, kadalasan ay huli sila sa pagdating. Pero ngayon, sa tulong ng Project Signal, may gabay na silang sinusundan. Hindi na naliligaw ang tulong at higit sa lahat, walang naiiwan. Mula sa karanasan ng mga rescuer, nakita natin kung paano pinabilis at pinadali ng Project Signal ang kanilang trabaho. Pero ano naman ang epekto nito sa mga ordinaryong mamamayan? Malalaman natin yan sa ating pagbabalik.
Sa panahon ng sakuna o emergency, kadalasan ay takot at pagkalito ang unang nararamdaman ng tao. At ang tanong, lagi ay darating ba ang tulong sa tamang oras? Dito nagiging mahalaga ang teknolohiya sapagkat ito ang tulay mula sa panawagan ng saklolo hanggang sa pagdating ng mga rescuer. Ang Project Signal ay nagbibigay hindi lamang ng impormasyon, kundi ng katiyakan na hindi ka nag-iisa sa panahon ng panganib.
Alamin naman natin ngayon mula mismo kay Ma'am Nesalyn ng Barangay Badiangon kung paano nila nagagamit ang Project Signal bilang tulay sa kaligtasan tuwing may sakuna sa kanilang lugar.
Prior, ma'am, sa pagpasok ng Project Signal, kamusta, ma'am, yung, uh, yung bilis ng pagbigay ng information from M D R M O papunta dito, ma'am, sa ano?
Yung ano Mm. Hmm.
Kasi yung papasok pa kasi itong inyo, ma'am, eh, no?
Hmm, malayo.
Medyo malayo siya mismo sa main road, no?
Oo.
So, kam- kamusta, ma'am, yung, yung pagdala ng information dito?
So, yung ano, pagdala po ng information dati is mas sobrang bagal po kasi twenty-two barangays yung ano sa sa ano, sa President Roxas.
Mm-hmm. President Roxas, ma'am. Oo.
So, kung uunahin po nila yung doon sa malapit sa bayan, mas matatagalan po yung dating ng information dito sa amin kasi wala po kaming signal dito, cellular low ah, signal, cellular signal, tsaka yung, ah, ano, yung layo ng distance ng barangay namin papuntang bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, ma'am. Mm-hmm.
So, mabagal po talaga.
Actually, ma'am, sa totoo lang ngayon, wala, wala akong din akong signal eh, na walang bagyo, wala namang ulan, pero yun nga yung hirap talaga yung signal, no?
Mm. Mm. Yes po, wala po.
So, ma'am, nung pumasok yung Project Signal, uh, syempre ma'am, bago to.
Wala po talaga ditong signal.
Bagong technology, uh, bago na ng mga aralin.
Yes po.
Kamusta, ma'am, yung reception or pagtanggap ng barangay or mga tao dun sa project na yun?
Mm. Mm. Ah, una po medyo nahihirapan kasi yung mga tao dito medyo hindi masyado sanay sa cellphone, ang yung iba matatanda na.
Mm-hmm. Yes, yes.
So, yung, ah, mas maganda po is inorient po ng mabuti yung proj Project Signal ng D R R sa amin kung paano gagamitin, kung paano kung paano yung navigation ng sa cellphone.
Mm. Mm. Yes, yes, ma'am. Mm-hmm.
So, mas maganda kasi na mas napapadali po yung reporting namin.
Mm.
Timely po siya.
Mm-hmm.
Tsaka, ah, yung matatanda naman ng mga concern ng matatanda is tinutulungan po sila ng mga anak nila or mga apo nila na marunong naman po sa cellphone.
Mm. Kasi ma'am, very ano naman siya, no?
Po.
User-friendly lang, very user-friendly naman siya, madali naman siya matutunan.
Yes po, yes po. Madali po, mas madaling gamitin.
And I think maganda yung sinabi niyo na pat yung mga anak or mga apo, sila yung nagtuturo dun sa mga mas matatanda.
Oo, tuturo sa mga matanda. So, bale po yung ano naman po ng barangay namin is nagbibigay po ng authorization kung sino po.
Mm-hmm.
So, sa amin, ako po yung na naatasan na nabigyan ng authorized na magre-report po.
Yes, ma'am. Mm, so ma'am, hindi kayo nag-volunteer? Kayo mismo, ah, nag-volunteer kayo talaga mismo.
Nag-volunteer naman po kami kasi nung ano, nung nag-orientation sila kung sinong gusto at saka yung marunong naman sa cellphone. So, ako naman is full-time housewife.
Yes, ma'am.
So, nag-volunteer na lang po ako kasi yung bahay namin is malapit naman po sa sapa.
Ah, okay, ma'am.
So, yun, nag-volunteer na lang po ako.
Mm-hmm. Ah, kasi ma'am, since kita nyo agad kung ano yung situation ng sapa, mas mabilis kayo makapag-report.
Oo. Mm, yes po. Yes po, at saka may ano naman kami po sa bahay na stable na internet kasi may internet connection naman po kami.
Mm-hmm. Yes, ma'am.
Yun, ako na lang po nag-volunteer para mabilis na lang po.
Ah, so kumbaga, ik- ikaw talaga ma'am yung pinaka-perfect, no, for for that work, for the job.
Hmm, mabilis na lang.
So ma'am, ah, yung Pagpasok ng Project Signal, may mga experiences ka na ba, ma'am, na nag-report ka and paano yung response ng N D R R M?
Mm. Ah, bali yung ah, experience ko po na nag-report ako is mas maganda po siya kasi mas mabilis yung response ng D R R M O kasi no need na po na mag-travel papuntang bayan or mangi- maghanap ng signal na pwede katawag.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes, ma'am. Mm-hmm.
So, yun po, mas mabilis po siya, mas maganda po.
So, ma'am, basically, nandun ka lang sa bahay.
Sa bahay lang po.
Paano ginagawa mo, ma'am? Paano ginagawa mo pagre-report?
Bali, ah, yung, oh.
Kunyari, ito yung sapa, nasa bahay ka. Paano ba, ma'am, una yung orientation ng bahay?
<clears throat> Yung bahay po namin is, like, ito po yung bahay namin.
Ito.
Tsaka, ah, sa ano lang po, sa mas, medyo malayo lang po, parang yun lang po yung may cover ng court.
Ng konti. Okay.
Yun po yung, yes po, yes po.
Pero kita mo, ma'am, pag uh, nandun ka sa bahay mo. Okay, okay.
Bali, dyan lang po ako sa may gate namin or sa may bahay lang namin.
Mm-hmm.
Tsaka, kita ko na, nang, na ano, naantay ko lang po kung umulan ng malakas, parang matagal na, monitor ko po yung water level, tsaka kung kita ko na po na parang mataas na yung tubig, yun na po yung pinipicturan ko, nag-report na po ako, na-open ko na yung ah, Project Signal sa cellphone ko, tsaka yung nagre-report na ako sa D R R M O para ma-monitor po nila dito kasi kami yung pinaka-first na binabaha dito, tsaka yung sa kabilang barangay.
Tapos kita mo na. Mm. Mm. Yes. Mm-hmm. Signal. Oh. Yes, ma'am. Tama. Mm. Mm-hmm.
So yun po, sinisend ko na po yung updated ko na report para sila mismo doon sa lowland, sa bayan, ma-update na po kasi may mga barangay din po yan ng mada- madali lang po binabaha doon.
Mm-hmm. Alam na nila. Mm.
So yun yun po yung action na ginagawa ng D R R M O.
Yes, yes. Mm-hmm. Ma'am, itong pagdating ng Project Signal, siyempre ma'am, kayo, ano na kayo, reporter na kayo ngayon, ma'am.
Eh, reporter.
Talagang reporter na talaga kayo, literal na reporter na kayo.
<laughs> Reporter.
Pero may yung pagiging reporter ay may responsibilidad din.
Yes po.
So ma'am, ano namang pakiramdam nyo na meron na kayong ganyang responsibilidad ngayon?
Yes po. Masarap po sa pakiramdam na ano, makakatulong ka po sa communities mo.
Mm.
Kahit sa ganun lang na action mo lang na in a flick of your finger lang, ah, makakatulong ka po sa kanila.
Mm. Eh, eh ma'am, lahat naman tayo nagsiselfie. Lahat tayo nagpipicture ng ano.
Yes po.
Eh ngayon ma'am, yung, yung kahiligan natin, ginagamit na natin para sa ikagaganda ng, ng community.
Mm. Sa ikaganda ng community, yes.
So sana ma'am, just like uh, yung pong nangyari sa inyo dito, nakarating po yung Project Signal dito sa inyo, kayo mismo gumagamit at nagamit nyo na.
Mm. Yes po. Yes po. Yes.
Hopefully ma'am, no, kumalat pa to sa iba pang barangay, not just dito sa President Roxas, but hopefully the whole Philippines.
Mm.
Kasi ma'am, hindi naman tayo nahuhuli sa balita, nakikita natin yung iba't ibang provinces, yung nababaha, na yung very prone tayo sa natural calamities.
Yes po. Mm. Yes. Mm.
So hopefully ma'am, marami din pong mga kagaya nyo na mag-step up.
Yes po. Mm.
Kasi minsan, nandyan yung technology, pero walang nagte-take responsibility.
Yes. Walang nagte-take responsibility, yes po.
Oo, ma'am. So, we are thankful for you na isa ka sa mga responsibilidad na report.
Mm. Yes.
Responsible reporters, ma'am.
<laughs> Yes po.
So, hopefully, marami pang ano. But thank you, ma'am. Marami pong salamat sa inyo.
Thank you very much. Thank you, sir.
Thank you so much.
Base sa mga kwento ng ating mga kababayan, isang bagay ang malinaw. Ang Project Signal ay hindi lang isang teknolohiya, isa itong lifeline na nagbibigay ng seguridad at pag-asa. Mula sa mga eksperto na bumuo ng Project Signal hanggang sa mga responder na nagliligtas ng buhay at sa mga komunidad na direktang nakikinabang, isang malinaw na mensahe ang ating narinig. Ang teknolohiya ay hindi lamang para sa mga datos o sistema. Ito ay para sa mga taong kailangan ng agarang tulong at sa mga pamilyang umaasa na darating ang sagip sa tamang oras. One of the leading causes of deaths around the globe is what we call road accidents. And one of the leading causes of deaths in road accidents is blood loss. And the time it takes for someone to die losing blood is just five minutes. Time is always of the essence in any rescue operation, whether medical or natural calamities. And this is what Project Signal aims to do, to bridge the gap between life and death sa pagbibigay ng agarang mahalagang impormasyon sa mga tamang ahensya, all the while empowering members of the community to be proactive agents of accurate information for the safety of our nation. This is where the power of science and technology is seen, if it gives a sense of safety and security.
Sa tulong ng Project Signal, matutugunan ang bawat insidente sa tamang oras at tamang paraan. At sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya, layunin ng Project Signal na hindi lang sa Region six ito mapapakinabangan, pati ang buong bansa ay marerespondehan. Ito ang Agham na Ramdam. Samahan niyo kaming muli sa susunod na episode at alamin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad para sa lahat. Muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, Solutions and Opportunities for All.